Hello guys, for today's video guys, samahan niyo ako, magpunta tayo sa aming munisipyo. Magpagawa ako guys ng bago na PWD na ID ni Papa John. Ang ating dialysis warrior at isang tricycle driver. At pagdating sa munisipyo mamaya guys, iiwan lang ako ni Papa John kay mamasada muna ang ating dialysis patient guys. Yan ang buhay ni Papa John guys. Everyday ang daily routine niya guys. Maghatid kay Princess sa school every morning at pagkatapos ihatid niya naman si Kuya Dib. Pagkatapos hatid niya sa kanyang mga estudyante, uuwi siya sa bahay at maligo, tapos balik naman siya sa pamasada niya. Alam nyo guys, maawa talaga ako kay Papa John kasi nga bawal talaga sa kanya ang pamasada, pero dahil ama siya at isang haligi ng pamilya, kinakaya niya ang lahat. So bilang asawa, makaiyak talaga ako kay Papa John kasi nga wala din akong magagawa guys kasi hindi din stable ang aking trabaho. Minsan lang talaga ako guys makatrabaho tuwing harvest time. Then ang harvest guys ay twice a year lang talaga guys. Kaya ang hirap talaga ng buhay, pero go go lang talaga. Laban lang talaga guys. Never surrender lang talaga. Kung may magagawa lang sana ako guys, ay hindi ko na ipamamasada si Papa John natin guys. Pero wala din akong magawa kasi nga bago lang din akong naoperahan guys. 3 months tab sa operation ako. At bawal pa sa akin magbuhat ng mabigat. Dalawa na talaga kami guys ang pasyente ni Papa John. Sabi nga nila super kawawa daw talaga kami kasi kami na talaga dalawa daw ang nagkasakit, pero hindi talaga namin pinapansin yung mga sinasabi ng mga tao guys kasi God is good, napakabuti talaga ni Lord sa aming buhay. Ang totoo kasi guys, bawal talaga kay Papa John ang mamasada. Dapat hindi talaga siya magtrabaho at para din maproteksyonan ang kanyang aksis sa kamay para hindi ito masira. Alam nyo guys, nilabanan lang talaga ni Papa John ang pagod sa kanyang katawan. Kaya minsan lupaypay talaga siya, sobrang pagod at nagangulngol ang kanyang aksis sa kamay. Kaya ang ginagawa na lang namin, mag-pray na lang talaga sa Panginoon at ginasurrender na lang namin ang lahat-lahat guys sa Panginoon. Na tulungan niya si Papa John, maluoy ka Ginoo, tulungan mo intawon si Papa John. Kaya tabangi kami, pray kay Papa John guys, at maraming salamat talaga sa inyo sa panalangin. Pasensya na talaga kayo sa akin, ang dami ko na talagang sinasabi. Maghatid pala kami ni Papa John ng ulam ni Princess guys. Binilan lang namin siya ng fried chicken kasi wala siyang baon na ulam.
At dito na kami sa eskwela ni Princess, guys. Dumating na kami ni Papa John at ako na lang ang papasok doon sa loob at si Papa John ay maghihintay na lang dito sa labas, guys. Hatidan ko muna si Princess ng ulam, guys. Ito, guys, ibigay na natin ang pati ang turon, guys. Dito na ako, guys, sa room nila ni Princess. At dito na talaga ako sa pintuan ng kanilang room, guys, at pinatawag ko si Princess sa kanyang classmate na si Gabriel kasi nga may gisulat pa si Princess, guys. At ayan na nga, lumabas na. At ayan na nga ang bata natin, guys, lumabas na siya at naghingi pa talaga ng pera. Di ko kasi alam na binibigyan pala siya ni Papa niya ng pera tuwing tanghali pag maghatid si Papa ng ulam niya sa kanya.